Hello everyone! Andito na naman tayo sa Centro Rizal, San Antonio, Quezon, Barangay Bukal. Isamahan niyo akong ipakita sa inyo ang baboy ng brother ko. Shout out Lito Mendoza. At ito naman ang aking tatay. Meron siyang kinukutingting doon, kaya mute ko kasi pukpok siya ng pukpok. Ay grabe, kala mo bata pa siya. Pukpok ng pukpok. So ayan, samahan niyo muli akong ilibot dito sa kapaligiran namin. Ayan po yung piggery ng aking brother na si Lito. Dalawa pong pitak yung pinagawa niya. At sumubok din siyang magbabuyan, magpiggery. So ayan po yung aming kapaligiran. Yan yung aming small hacienda. Charot. So siguro nakita nyo na yan ng mga nakaraan kong video. At wala akong kasawa-sawang ipagmalaki sa inyo. Samahan nyo akong pumunta dito sa aming likod bahay ng aking tatay. Pero bago doon sa tangkal, dito muna tayo pumunta sa mga puno. Ayan yung aming sibatsi. Alam nyo ba yung sibatsi? Patani? Alam nyo ba yung patani? Aywan, ano, may iba pa. Ayan ay nalimutan ko na ang tawag diyan. Basta nakalimutan ko na. Ayan na yun. Kalimutan ko na kung ano nga ba to. Tatay! Tatay, halika kayo dito. Ay, hindi ako pinansin ni tatay. Kaya sige, pansin muna tayo dito. Ayan, punta tayo dito sa kulungan ng manok. Ayan yung tangkal ni tatay. Ayan yung tandang. Yan pong tandang na yan ay mamahalin. Kaya siguro yung mga binibigay kong pera kay tatay, dyan na pupunta, charot. <laughs> Ito yung kapaligiran ng bahay namin. Daong tayo dito. Ayan, sa aming puno ng kalamyas. Ay, grabe. Hitik na hitik ang bunga ng kalamyas. Masarap yan. Sarap yung isawsaw sa asin at saka sa alamang. Kaya naman today kami ay nagluto ng tulingan. At yan ang aming nilagay na suka sa ibabaw. Ayan ang hitik sa bunga, diba? Ay, nakakamiss. Dapat kung ganyan kagaganda yung bunga nung kalamyas, no? Pag may 10 ganyan, ay ang gandang tingnan. Nakakatuwa. Kapag ang kalamyas daw ay maraming bunga, ay maraming grasya. Tandaan nyo yan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Magtanim na kayo ng maraming kalamyas. So, ito yung kusina ni Ka Tomas. Tunay namang anong kalat. Tunay namang probinsyang-probinsyang itsura. Ayan, ito papakita namin sa inyo ang niluto namin tulingan. Ayan.
Ayan yung tulingan na may kalamyas. Ay, grabe. Alam nyo ba, hindi na uso ngayon ang kahoy. Kaya diyan nagluluto. Ay, dapat yan ay sa palyok eh. So, ayan yung aming tungko. <coughs> Inubo tuloy ako kasi yung manok. <laughs> Diyan umitlog. Eh, samantalang may pugad naman. Ang daming itlog, guys. O, nakita nyo. Ayun yung pugad doon. Nasa ibabaw ang takip ng kaserola ang nakalagay. Ay, ayan. I-mute ko na rin kasi grabe si tatay makatawag sa manok. Kaya. Kaya. Ayan, may isa pa kami inahin dito sa loob ng tangkal. May itlog din niya, mga Texas yan. Yan ay, ang tatay niyan ay Texas. Kaya yan ay diyan nakakulong. Ayan, katulad ng mga sisiw na yan. Abay, ang tatay niyan ay Texas. Kaya yan ay mahal na mahal ng tatay ko. Ay dahil yan daw ay mga panlaban sa sabong eh. So ayan, tatawag tayo ng manok. Ay wala naman lumapit eh. Kaya. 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 Wala, walang manok. Ayaw lumapit ng manok kasi ay mga busog. Hindi sila gutom. Ay kita mo at panay ang hagis ng tatay ng patoka ay walang tumatakbo. Ay kasi pretending pala si tatay na maraming manok ay wala pala. Sus Mariosep, akala ko na may totoo. Akala ko na may totoo na pag tumawag ako ng krokya ay makisipaglapit ang mga manok ay wala naman pala. Talaga ito si tatay, mahilig mag-prank. Pinaprank din ako ay wala palang manok. Ang manok niya pala ay mga pansabong. Ayan si tatay. Lumalakad na naman sa kanyang taniman, sa kanyang hasyenda. Alam niyo naman ang mga tatay. Lahat ng matatanda sa probinsya ay masipag. Ayan pala yung tandang niyang pangsabong. Ayan, ready to fight na. Alam mo ba si tatay ay 75 na, ay mahilig mag ano ng sabong, sabong. Ayan oh, mga manok niyang panlaban. Ay kaya naman, ayan ang pinagkaaksayahan niya ng pera. Ayan yung pinagkakagastusan niya. Ayan, talaga naman kakikisig eh. Kung sino man ang bibili sa inyo ay i-PM nyo ako at siguradong kayo'y mananalo sa sabong. Ayan, nakita nyo naman. Ayan yung tatay ko. Talaga namang proud na proud siya sa kanyang sarili na siya ay 75 years old lamang. Ay marami siyang manok na pansabong. At nakita nyo yung naka-short na naka-blue, yun ay jowa niya. Ay 75 na ay may jowa pa. Oh, ayan. Ililibot muli niya sa kanyang hasyenda. Mahilig yan si tatay magmalaki ng kanyang mga kahit yata pungapong na tinanim. Ayun yung jowa niya nasa una. Maputi na yung buhok din. Ayan o. Ano ba kaya hinahanap pa ni tatay? Gusto niya ipagmalaki pa sa akin. Ay wala, kahit wala na. Ayun yung jowa na yung naka-blue. Ayan. Yung kanyang mga tinanim na mga halaman daw ay lahat daw ay nabuhay. Yung katulad ng papaya nga wala namang bunga, ito ang ipinapakita pa sa akin. Ay alam mo naman ang matatanda ay talagang proud na proud sa kanilang sarili. Basta yan ay sumusuloy at nabuhay ay tuwang-tuwa ganun ang mga tatay sa probinsya. So ayan, dito daw naman tayo dumaong sa kanyang mga Sa kanyang harapan na garden. So wala na siya. <laughs> Naubos na yung ipapakita sa akin. Kaya dito naman daw sa likod bahay na kanyang ibabalik daw doon sa kanyang mga tinanim na mga halaman na malamig daw ang kanyang kamay. So ayan, nakakatuwa, no? Masarap sa probinsyang manirahan talaga, nakita nyo. At halata naman kahit mainit ay may malamig ang simoy ng hangin. Kasi nga, pag green ang kapaligiran, masarap manirahan. Tandaan nyo yan. Kaya huwag nyo ipagpapalit ang inyong probinsya sa city. Kasi sa city, ano yan? Ano daw yan? Ay, yung kamuting kahoy. Kasi nga, mahilig sila magtanim ng kamuting kahoy dahil mahilig ang inay magawa ng sumang balinghoy. Dahil ang inay ay from Albay. Dahil siya po ay Bicol. Kaya, ayan. Talaga naman si tatay ay paulit-ulit na lamang eh, pasuray-suray para talagang kung ano-ano pang ipapakita, wala nang maipakita. <laughs> Talagang ako ipinapasya lamang, eh, pinagyayabang yung kanyang mga naitanim na paulit-ulit, di ba? Proud na proud siya. So kung kayo may ganyan tatay, pare-pareho tayong mga anak masaya dahil 75 years old na ay may kakayanan pang magtanim, magpukpok at mag-alaga ng mga panabong na manok.